Ayan, mangunguha ulit ako ng Chinese kangkong. Lalahok ko siya sa pansit. Nakakatuwa ito guys, kangkong na ito. Kasi hindi ka mawawala ng, once na siya ay mapitasan mo na ng ano, yan, ganyan. Everyday may makukuha ka ng talbos. Hindi ka na bibili ng panglahok mo sa mga sinigang. Ang dami niyang ano, ang dami niyang tumalbos. Yan. Nakakatuwa lang, oh. Ang dami ko nang nakuha dito. Hindi mo siya kayang ubusin kasi para din siyang talbos ng kamote. Marami ka nang makukuha. Ayan. Tapos may tanim pa ako dun, oh. Ayun, di ko natatalbosan. Dito ako lagi nangunguha. Nakakatuwa, oh. Ayan. Susupang na naman yan. After 2 days, may supang na naman yan, oh. Hindi ka na bibili. Meron ka ng on the spot na talbos ng kangkong. Ayan, oh. Ito, tama na to, marami na to.